Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol na naman ito sa mga dahilan ng erectile dysfunction o hindi napapanatili ang pagtigas ni Manoy at ang mga paraan para masolusyonan ito. So yan po ang ating topic ngayon. At dahil ito po ay parating binalik-balik ng mga subscribers natin na nagtatanong, kaya ginawan ko na naman ng ibang version na naman ito. So, pero bago ko tatalakayin ang lahat, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, alam nyo ba guys na isa sa pinakasensitibong topic para sa mga lalaki ay ang kanilang kalusugan o ang kanilang performance, no, sa kama. So, huwag tayong mahiya dahil normal tao lang tayo. So, sa video na ito, pag-uusapan natin ang madalas na problema ng ilan sa mga kalalakihan, ang hindi pagtayo ni Junjun. Hindi ito dahilan para ma-stress dahil maraming paraan para maayos ito. Tara, alamin natin. So, ang una, ang mga dahilan. Number one, problema sa daloy ng dugo. Ang pagkakaroon ng kondisyon tulad ng alta presyon, diabetes o mataas na kolesterol ay maaaring magdulot ng pagbara sa ugat. So yan po yung unang dahilan. At ang pangalawang dahilan naman, pagkakaroon ng sakit. May sakit tulad ng sakit sa puso, sakit sa bato at sakit sa atay. So isa rin itong pwedeng mag, uh, ano sa inyo, sa doon kay Manoy, no, ang pagkakaroon ng sakit na sakit sa puso, sakit sa bato o sakit sa atay. At ang number three naman, side effect ng gamot. Ang ilang gamot tulad ng antidepressants o antihistamines o gamot sa alta presyon ay maaaring magdulot din ng E D O, erectile dysfunction o hindi pag, pagtayo ni Manoy. So yan po yung number three side effect naman ito ng mga gamot. At ang number four naman, hormonal imbalance. Mababa ang testosterone na maaaring magdulot ng mahinang libido o pagnanasa at hirap na patigasin si Manoy. So ira, isa din ito, no, yung hormonal imbalance sa katawan ng lalaki.
At ang number five naman, stress at pag-alala. Ang mga problema sa trabaho, pamilya o relasyon ay maaaring makaapekto sa performance. So, isa rin itong stress at pag-alala, lalo na sa trabaho, sa pamilya, sa relasyon. Kaya ito po ay maaaring makaapekto sa iyong performance. At ang number six naman, paninigarilyo. Nakakapinsala ito sa daluyan ng dugo. So, ang ibig sabihin, ang sobrang-sobrang paninigarilyo ay isa ring dahilan sa hindi pagtigas ni Manoy, na maaaring hindi mapapanatili ang pagtayo ni Manoy. So, pwede na lang nating bawas-bawasan ang isang kaha sa isang araw, gawin na lang nating tatlong piraso, apat na piraso. Bahala na po kayo at hindi ko rin sasabihin na itigil ninyo. So, kayo po ang nakakaalam. Pero isa rin po ito sa mga dahilan. At ang number seven naman, sobrang alak. So, isa rin ito sa sobrang alak. Sobrang alak, labis na pag-inom ay maaaring magpahina ng ereksyon. Ano ba ang ereksyon? So, ang pagtigas, no? So, isa po itong sobra-sobrang pag-inom ng alak. So, pwede rin natin yang i-less din ang pag-inom. Pwede rin yan. At ang number eight naman, kakulangan sa ehersisyo naman ito. Nagpapababa ng sirkulasyon ng dugo kapag kulang sa ehersisyo. So, kailangan nating, uh, tawag dito, mag, uh, maglakad-lakad, no? Para maehersisyo naman yung ating katawan. At ang number nine naman, mataas na timbang o tinatawag na obesity naman ito. May kaugnayan sa hormonal imbalance at mabagal na sir- sirkulasyon ng dugo ang sobrang mataas na timbang. So, yan po yung number nine. At ngayon, sa mga solusyon naman tayo. So, ano nga ba ang mga solusyon o paraan para magkaroon ng solusyon? So, number one, konsultasyon sa doktor. Magpasuri sa isang espesyalista tulad ng urologist upang matukoy ang ugat ng problema. So, ang ibig sabihin, kapag meron na po kayong nararamdaman na ganito, mas minabuti na kumonsulta po sa isang espesyalistang doktor o urologist na tinatawag, no? So, para makita kung ano talaga ang problema o ano ang mga sanhi para talaga malaman.
At ang number two naman, medikasyon naman ito o medication. Mga gamot tulad ng Viagra o iba pa na inirereseta ng doktor. Huwag po tayong bumili o magsariling uh, maggamot sa ating sarili. Kailangan po nating uh, pumunta sa isang doktor, magpasuri sa doktor at magpareseta o magre-reseta po ang doktor kung talagang uh, pupunta kayo sa, sa doktor. So, yan po yung number two, medikasyon. At ang number three naman, hormonal therapy naman ito. Isa itong paraan para magamot. Kung mababa ang testosterone, maaring irerekomenda ang hormone replacement therapy na tinatawag. So, isa rin itong tinatawag na hormonal therapy na maaaring makatulong sa iyong problema. So, yan po yung number three. At ang number four na solusyon, paggamit ng vacuum devices naman ito. Ang mga vacuum devices ay tumutulong para magdala ng dugo sa ari at panatilihin ang pagtigas ni Manoy. So, ang ibig sabihin, itong device na ito ay makakatulong para magdala ng dugo doon mismo kay Manoy at para mapanatili ang kanyang pagtayo. So, maganda rin pala ito. At ang number five naman, ehersisyo regularly naman ito. So, ito yung sinasabi ko. Ang exercises tulad ng pagtakbo, paglalakad, ay nakakatulong sa daloy ng dugo. So, isa na rin po yan. Parati ko na pong binabalik-balik din na ang pagtayo ni Manoy ay talagang merong koneksyon doon sa daloy ng dugo, sa magandang daloy ng dugo. Dahil kung hindi po maganda ang daloy ng dugo, yon ang mangyayari. Posible po, maaari pong magiging uh, sakit na magkaroon ng erectile dysfunction. Maaari po. So, kailangan po talaga natin na kaunting ehersisyo naman. Pwede kayong mag-aerobics, mag-gym, kung nag- nag-gym kayo, tuloy-tuloy lang po yan. So, yan po, isa po rin ito sa uh, tawag dito, ano, ayon sa pag-aaral na nakakatulong para sa pagpaganda ng daloy ng dugo. At ang number six naman, pagbawas ng timbang. Isa rin ito, mahalaga din ito. Kung sobra sa timbang, magbawas na pag para mapabuti ang daloy ng dugo na naman at ang hormonal balance. So, ang ibig sabihin, kapag uh, bumaba ang timbang natin, kung sa tingin natin na medyo ma- mataas ang timbang natin, no, sa katawan, so pwede po tayong ano, magbawas para mapabuti na naman ang daloy ng dugo at ang hormonal balance sa katawan. At ang number seven naman, balanced diet naman ito. Kumain ng masustansyang pagkain tulad ng prutas, gulay at healthy fats naman ito. So, ibig sabihin, kumain po tayo ng mga masustansyang mga pagkain tulad ng mga prutas, gulay, at uh, healthy fats. Pero ngunit kung meron tayong mga iniindang na mga karamdaman, bago tayo kumain ng maraming prutas o anumang mga pagkain, pwede po nating ikonsulta sa ating, sa ating doktor. Kung halimbawang may diabetes nga naman, hindi rin pwedeng kumain ng sobrang asukal, matamis, dahil matamis din ang mga prutas. Kaya kung meron po tayong kondisyon tulad ng diabetes, mataas ang kolesterol, pwede po ninyong i, ano sa doktor ninyo muna. No? Ipaalam ninyo na pwede bang kumain ng ganitong prutas o mga ano bang klaseng diet na ano, ginagawa ninyo. So yan po yung number seven. At ang number eight naman, open communication sa partner naman ito. Pag-usapan ang mga alalahanin para mabawasan ang anxiety. So ang ibig sabihin kapag meron pong stress, dahil ang, ang stress po talaga ay isa rin po yan na ayon sa aking pag-aaral na nagkakaroon din ng uh, problema doon sa pagtayo ni Junjun ayon sa aking nakuhang impormasyon. At ang number nine naman, pang last natin, subukan nating uminom ng herbal tea o ang tinatawag na green tea. So yan, ang green tea ay kilala dito sa Japan, China at iba pang bansa na maaring makatulong sa pagpapabuti na naman ng daloy ng dugo. So alam nyo ba guys na ang green tea dito sa Japan ay sinasabi nila na isa ito sa nagpapahaba ng buhay ng mga Hapon, ayon lamang po sa aking nasaliksik. Kaya ako po ay umiinom ng green tea, ngunit hindi nga lang po, karam, ano, kakaunti lang po iniinom kasi medyo ano ako sa caffeine, kasi mataas ang caffeine niya. Pero ngunit kung wala naman kayong mga iniindang na sakit na ano kayo sa, hindi kayo hiyang, kung hiyang kayo sa caffeine, okay lang po, no, na uminom tayo ng green tea dahil napakaganda po ng green tea. At ito po ayon sa aking pagsaliksik, nakakatulong talaga na mapapabuti ang daloy ng dugo, lalo na sa kolesterol o diabetes. Ito po ang iniinom din nila dito, no? At ako po ay isa rin na umiinom, hindi nga lang parati dahil ano ako sa caffeine. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyo at makita nung mga uh, subscribers natin na uh, nagtatanong na naman, ginawan ko na lang din ng isa na namang ano, video para, para na naman doon sa mga hindi pa nakakakita. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye! Bye-bye!